Hi! Hello guys! So, na-miss nyo ba ako? Kasi na-miss ko na kayo. So, ngayon guys, papunta kami ng syudad para ipa-check up namin si Bunso. Kasi may mga butlig-butlig na tumutubo sa kanya. So, kahapon pa to guys, nag-umpisa eh. Kaso, wala namang mga doktor kahapon kasi New Year. Kaya ngayon lang namin ito ipapa-check up. As you can see guys, halos nalukop na gud taon ang iyang lawas ug mga butoy-butoy oh. Labi na sa likod. So guys, nabalaka na gud ko ani guys kung unsaon ni nako. Mao naman hinuon ni sugat sa 2025. Diri ah guys, padulong nami sa syudad, so nangatulog na ang duha. Aw na, maadyo ra sab kay grabe kasipat, labi na ning iyang ate. Fast forward guys, so nakaabot nami and then diri na time going mi sa room ni Dr. Arana. So sad to say, wala si Ja kay nag out of town si Ja. So nibalhin mi sa room ni Dr. Nabantak and diri ana time nag fill up na ko sa information sa pasyente. So diri ah guys, nagpaabot na kami nga tawagon mi para matimbang si Ja. And then ang isa oh, chill ra, mura rag naa sa balay oh, di ba? Ang isa luoy kay nawong. After a few minutes of waiting, so itawag na gajud mi guys para timbangon si Chacha. So diri ah gajud ni niwang gajud si Ja, pero at least wala si Ja taghilanta, naa lamang gajud ni namurot sa ijahan ng mga butlig-butlig. So fast forward guys, nakasulod na mi sa room ni Dr. Nabantak and then laong si Ja, dili si Ja makahatag og medicine as long as walay CBC. So diri ana time guys, gitagaan mi og papel ni Doktora Nabantak and then tagbayaran na kansad namo kay para madali. Then diri ah guys, gikuhaan na si Jag dugo, agoy kaluoy gajud guys magtan-aw. Amura kumuton gajud imong dughan guys, makakita sa imong anak na ing-ani. Pagkahuman sa CBC guys, so kini na time padulong mi anig McDo kay mukaon anay mi kay alas 2 na ini, wala pay amo ang paniudto. So diri ah guys, nakakaon na gajud taon og paniudto. So shout out dai kay Kuya Alvin Montaner. So siya ang amo ang driver ko man. So grabe kabuotan niya guys. Kung jaon mo ibalak na moadto og city, so kontaka lang ninyo siya guys kay barato ra gajud ang iyahang pangayo.
So diri ah guys, padulong na pud mi og specialist. So sakto kaayo guys pag-abot namo, jari na ang result. So proceed na pud dayon mi kay Dr. Nabanta. Og amo ini ang findings ni Dr. Nabanta kay Chacha.
Ang iyang infection. So, kuan na gihapon ni viral infection gihapon ni, mura siya parente ra sa chickenpox pero dili ra gihapon chickenpox kay ang iya kay pilit-pilit ra kaayo iyang rashes. Pero pag ani maghatag og antiviral gihapon. Dili siya chickenpox but maghatag og antiviral kay taas ang iyang pang virus. So ang pangtaas ana sa mga viruses, muubos ang neutrophil kay motaas ang lymphocyte. So very viral ni iyang kagaw ron. Dili raman normal raman ang white blood cell, di ra kailangan ng antibiotic, antiviral ang iyang kailangan. Ang iyang hemoglobin hematocrit slightly low man sa Ginoo kay normal sa body 12 man. Unsay vitamin sa ani ron?
Kuan, ma'am. Perlin.
Ah, nag-Ferlin siya. Kay ngano nag-Ferlin? Anemic na diay siya daan?
Kuan, Kami ma'am.
Ay, kinsa may naghatag og Ferlin? Ah, kay Ah, okay. Usually, ang Ferlin pang anemia, dili na siya pang niwang. Kung ganahan.
Tapos, ma'am.
Niwang jud siya, actually.
Oh, Ni kanang kuan siya mga baluspad.
Ubos siya ang immune system.
Oh, pitason.
Ang Kuan, ma'am.
Pitason, pero okay raman ang 11 point. Slightly low lang, pero pwede, pila ang Ferlin? Drops, syrup. Pila ka ml ni ginhatag? Sige, padayon lang si Jack. Kay naa siya mild anemia. Kanitanan, kanita ng mga lolo. Iron deficiency anemia ni si Jack. So, pwede ipadayon lang as vitamins niya, pero pampabugat sa timbang, dili madala og Ferlin. Pwede na tong Restore Big na drops. Kay mo
So diri ana mo nahibayan guys nga jaon ba si Jai viral exanthem and also naa pod si Jai anemia. Sus, kung pwede pa lamang ako una kaning iyahang sakit kay as a ginikanan ka jud, maluoy ka jud ka magtan-aw sa imuhang anak na nagantos sa sakit, and then di sa ing ana na edad dili pa kayo sila kabalo magkig-communicate kung unsa ang sakit sa ilaha or unsa ilahang gibati tungod kay dili pa kayo sila kabalo mo istorya. So this time, aw, laban lang gihapon no. Life must go on. Kay laong pa nila walay gihatag sa Ginoo na pagsubo kung dili nato kaya na malampasan. Fast forward guys, nahuman ra and then gitagaan mi og reseta ni Doc. So nagpalit ra kan sa dayon ko og mga tambal kay para pag uli makainom dayon sila. So mauna ni guys ang mga reseta na palit na nako. So diri ah guys, pauli na kami. Salamat sa tuod sa pagtan-aw guys. Ug tuod jari mga number sa sekretary sa doktor. So idyo lamang jaon tawagan para mahilista kamo kay basin maabtan kamo cut o pag-abot ninyo labi na sa lagyo pa na lugar gikan. I-screenshot lamang ninyo guys.